Ang paghanga ni Alexander Usyk kay Manny Pacquiao at ang prangkang pahayag ni Casimero kay Inoue. Pag-usapan natin yan, mga buddy. Sa pagkapanalo nga ni Usyk kontra kay Tyson Fury nitong nakaraang linggo lamang ay natanong nga ito kung ano nga ba ang kanyang dream fighter. Dito nga nabanggit ni Usyk ang pangalan ni Manny Pacquiao kung saan nga gusto niya daw magaya ang speed nito. Dati pa man ay nasabi na ni Usyk ang paghanga niya kay Pacquiao nung lalaban ito kay Keith Thurman, kung saan nga pinili niya si Pacquiao na mananalo kontra Thurman dahil sinabi niya nga na ang pambihirang bilis ng ating pambansang kamao at ang mga reflexes nito ang magdadala sa laban kontra Thurman. At kahit nga daw may edad na ang ating pambansang kamao noon, kung saan ay hindi naman nagkamali dito si Usyk dahil napatunayan pa rin ni Manny Pacquiao sa edad niyang 40 nung mga panahon na ito ay talagang dinurog niya itong si one-time Keith Thurman at naagaw nga ni Pacquiao ang titulo nito. Bago tayo magpatuloy, ang liga na inaabangan ng lahat, ang NBA, ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ang link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo rin kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus. Samantala ay may prangkang ang pahayag si Casimero at kampo nito sa Japanese monster na Naoya Inoue.
Galing talaga si Inoue, labanan niya si Cuadro Alas. Yun lang yun, wala nang iba.
Tama.
Kung sino-sino pinalalaban nyo. Oh. Akala ko ba mahina na si Cuadro Alas? Di labanan nyo na, iset nyo na. <laughs> Tapos ngayon, ayaw nyo pa rin kalaban. Ano kaya yun? Takit na. Di ba?
Pinapartidahan ko na yung mga kalaban ko nga eh.
Yung inaano kasi nila, ban daw sa Japan ng isang taon.
Oh, tanga.
Siniri nga, ban ng ano, yung ban na paano, for life ba?
For life. Bad for life.
Oo, ban for life.
Oh.
Tama. Tinanggal lang dahil gusto nila makalaban. Kung may rule, ang rule nila.
Ay, yeah.
Kung magaling ka talaga, kalabanin mo talaga si Cuadro Alas. <laughs>
Papayag ba si SG? Si Boss SG?
Hindi, kasi, oh, sabi nila mahina na. Ba't ayaw labanan? Oh. Pwede naman ikasa yun ah.
Eh siguro ayaw nila bigyan ng way or path para si Tata umangat ng umangat.
Eh, ang team Inoue, ayaw talaga nila na kung may karoon sila ng kalaban, ayaw nila na magkaroon ng maliit lang na tsansa.
Chances.
Yung nakalaban nila ba?
Oo.
Kumbaga, ayaw nila
Yung baga ano ba, yung target nila, sure win na na panalo.
sure win sila kasi.
Oo, sorry na panalo.
Walang ano na, uy, parang may chance sa akin to. Uy, wag.
Ayaw nila ng may chance.
Pag malalaman nila, uy, may chance pwede ako matalo dito. Hindi nila lalabanan yan.